Idol, iwasan nyo talaga na masagad yung gasolina nyo kasi nasisira yung fuel pump motor. Yan. 2017 model to, taxi. Titingnan natin yung odo niya. 100 ng idol oh. Yung odo niya sa 400 na. Tapos hindi pa nagpalit ng filter. Yan. Hindi nagpalit ng filter. Yan, basal pa yung ano niya, fuel pump niya. Kaya pag inapakan mo siya, pag in-start mo, pag inapakan, namamatay. Namamatay siya pag inapakan mo. Yan.
Diyan na, Dol.
Problema nito, tingnan natin. Kasi 400 odo na siya. Tapos hindi man lang ito nagpalit ng filter. Kita mo, wala ka makitang damage sa takip. Ibig sabihin, hindi pa nagalaw. Tapos taxi pa ito.
Tibay, tibay din.
2017 model. Bro, 2017 model. Yan. Titingnan natin. Umaandar naman siya kaso lang pag in-applyan mo ng gas, namamatay. Yan. Titingnan natin. Ito po yung inoverhaul natin mga ka-idol. Siyempre bago natin ibigay sa may-ari, eh, troubleshoot muna natin talaga katulad niyan. Kaya pala hirap pag sinirbisan ko ito nakaraan, yung nagbabasa ng spark plug nasa video ko. Kaya pala inuwi ko siya, hindi nala ko sa shop. Hirap na hirap ako. Kaya ang ginawa ko, pag nasa stoplight ako, patay aircon. Pag tumakbo, aircon ko. Kaso nahirapan talaga siya manakbo. Talagang walang hatak. Ayan. Tingnan natin kung anong lagay sa gasolina niya. Kung gaano kalakas. Malakas ang pressure to kasi ang click agad siya umandar eh. Ha? Wala. Walang pressure. Walang pressure, idol. Sus! Ngay. Titingnan natin kung nagpalit talaga sila kasi tingin ko naman original pa to. Sus, grabe putik. Yan. Tingnan natin kung original pa yung motor. Ba, original pa. Grabe talagang habang buhay oh. Palitan natin ito fuel pump. Kung tama yung diagnose natin, nasa fuel pump motor ang problema kasi pag in-apply mo ng gas, namamatay. Pero pag start mo lang siya, hindi mo apakan ng gas, normal. Pero pag inapakan mo gas, namamatay. Titingnan natin kung dyan talaga siya. Natin. Kaya mamatay mo ng airbag bago start. Hard starting pa to idol kasi wala pang laman. Oh. Oh, hindi na namamatay. Pag inapakan mo idol, hindi aangat siya. Mamatay siya. Oh, hindi na. Okay, tama yung diagnose natin idol kasi pag in-apply natin kanina, hindi aangat, patay siya. Sa halip tataas yung RPM na to, mamamatay siya. Okay.
Okay, ayos. Tama yung diagnose natin, idol. Perfect, perfect.